Matinding stamina ang taglay ng ating bisitang super athlete. Imagine ba naman, literal na niyang naikot ang iba't ibang panig ng mundo sa pamamagitan ng pagtakbo. Ikaw na ang umikot sa buong mundo, di ba?
Oo, talagang tinakbo ang buong mundo.
Oo.
Oo, tama yan. Mula sa Europa. Kanina, di ba pinag-uusapan natin, Europa, tinakbo niya, tas pati na rin Amerika at sa Australia.
Mm-mm. Mm-mm. Matipid.
At ngayon, nakatakda siyang lumipad papunta Middle East at talaga namang nakakamanghang kauna-unahang Pilipinong global runner na tinaguriang Father of Ultramarathon sa bansa. Grabe.
Matipid yan kasi hindi niya kailangan sumakay ng eroplano, di ba?
At karangalan natin syempre, Susan, na makilala, makasama ngayong umaga.
Mm-mm. Eh, saan nga kaya kumukuha ng lakas yung ating global runner na to?
Oo nga, kasama natin ngayon ang kauna-unahang Pinoy Global Runner na si Cesar Guarin.
Oo.
Good morning po.
Good morning.
Good morning, sir.
Good morning sa inyo.
<laughs> Morning.
Thank you. Naku,
Thank you. Tinakbo niyo rin ba papunta ngayong umaga dito?
Yeah.
naku, eh, ano, sisiw na lang yan.
Hindi eh.
Kung manggagaling lang siya sa Ortigas.
Oo, kung sa bahay niya papunta rito, eh, ay wala.
Naku, baka in 5 minutes. So, siyempre, kasama rin natin ang Project Pinoy Global Run na si John. John. John ba yan?
June po.
June Maliksi.
Hi, Maris.
June.
Hi, Suzette.
Hello, good
Good
Kala ko
morning.
morning.
Korean na yung kasama natin. June Kim Jong-sung. <laughs> At noong nakaraang taon, naganap ang Europe Run kung saan tumakbo si Cesar mula sa bansang Finland hanggang sa United Kingdom na may distansyang 1,820 kilometers. Ayan, makakasama rin natin na naging handler niya sa Europe na si Gati Guarin.
Ay.
Magkapatid kaya?
No. Tatay ko yan. <laughs>
Ay, <laughs> tatay, pero yung magkapatid.
Eh kasi parang ang bata niyo pa, no?
Ay, ibig sabihin.
Siya
Dahil sa
Oo.
yung magtutuloy in case
kakatakbo.
Oo, akala ko ikaw lang yung mas kuya niya. Pala tatay mo pala.
gano'n.
Ay,
Talagang maganda yung nadudulot ng pagtakbo, no?
Yeah,
Ah.
Parang
mm-mm.
of course.
nakakabata talaga siya.
Mm-mm.
Mm.
So, paano po nagsimula yung ano ninyo, yung
Passion niyo for running.
Yun, oo.
passion niyo na tumakbo ng tumakbo?
Eh, nag-umpisa yan nung nagkaroon ako nung Olympic dream ba. Sabi ko, gusto ko maging first Filipino na magdadala ng Olympic gold medal.
Mm.
Doon nag-umpisa yun.
Mm. Oo.
Pero siguro hindi sa akin yung dream na yon.
Mm.
Hanggang nauwi ako dito sa global running.
Oo.
Kaya it's fascinating, from being an Olympic in runner, naging global runner ako.
Oo. Mm.
Hindi naman po kayo na-frustrate dun sa Olympic dream ninyo, kaya kayo lumipat ng ibang ano?
Frustration, yun nga yung nagtulak sa akin, dahil sa naging depressed ako noon, time niyon, sabi ko,
Ah, okay.
Ilan taon kayo nun? Nung nag-start?
27, 20, gano'n, 27.
Ah, oo.
Pero hindi naman kailangan talagang malugmok kayo, di ba?
Ba't ayaw... Mm.
Kasi kung hindi kayo magtatagumpay sa isang aspeto, maraming pwedeng lipatan.
Oo. Yeah.
Pero ang balita ko, fine arts graduate ba kayo?
Right.
Ganun.
Oo, doon nagsimula yun, sabi.
Talagang mahilig kayo mag-paint.
Oo. Kaya,
Oh, pero ba't napunta sa pagtatakbo?
sabi ko nga as an artist, gusto kong gawing medium of expression yung sports.
Mhm.
And yun yung naging ano ko. Yeah.
Oo, pwede namang well-rounded, no?
Oo.
Magaling ka sa maraming bagay.
Right.
Paano ikaw, paano mo sinusuportahan ng tatay mo? Hindi ka ba nag-aalala sa kanya? Yung sa health niya, ganyan?
Of course, nag-aalala. So, as handler, no, yun, yung pagtutok sa kanya sa training niya, ganyan, yeah, sa diet niya.
Mm-mm. Diet.
Oo.
Oo.
Actually, wala naman siyang diet talaga eh.
Ay, kinakain niya lahat din?
Pero, I mean, yung disiplina lang talaga sa pagkain at yung tamang pagkain na dapat kainin para sa sarili niya.
Mm-mm. Oo, so ikaw, ano na, namana mo na rin siya.
Yung pagtakbo, hindi ko namana eh.
Ay, akala ko ba ikaw yung susunod sa kanyang
<laughs>
Sabi ni tatay mo,
mamayapa?
Siya lang may kayang gumawa nun.
ikaw, ay, <laughs> wala kang plano?
Hindi mo balak gawin yung pagtakbo rin na gaya ng ginagawa niya?
Ano, kung ayaw mo ng global, kahit ano na lang, Pilipinas na lang, oo.
Parang hindi. <laughs> Sa circle na lang. <laughs> Sa
Oo.
Ayan, pwede.
circle, pwede, pwede.
Pwede, pwede.
Pwede ko siya sabayan sa training siya. Yan.
Pero di ba kapag halimbawa yung mga marathon, hindi pa yung katulad ng sa inyo kasi ultra talaga yung sa inyo.
<laughs>
Super, major, <laughs> mega. Pero di ba mga marathon, kapag halimbawa may tumatakbo, normally yung support doon, merong nasa vehicle, tapos parang yung nasa van, tapos parang nakasunod lang yan para kung halimbawa may mangyari man, wag naman sana, parang handa kayo umalalay, meron kayong mga medical kit, whatever siya, mga pang first aid, lahat.
Yeah. Yeah.
Tapos to provide siguro yung drinks, additional drinks.
Yeah, yung drink.
Di ba ganun yon? Sa mga ganito, paano yon?
Yeah. Yung ginawa namin sa Europe run, no?
Talagang,
Yung takbo niya kapag nagsimula kami, no? First 3 kilometers to 5 kilometers, nauuna siya. And then, tsaka kami susunod.
Na nakasakay kayo sa van, ganyan.
Oo. Kasi may mga kalsada rin sa Europe na hindi ka pwedeng nakatutok, alam, yung mabagal.
Oo.
So, we really have to stop somewhere. Tapos, tsaka siya tatakbo. And then,
Yung mga crossing borders, mga ganyan. May mga ganun ba?
crossing borders.
Yes.
Yeah.
Kasi may, saka, paano yung adjustment, di ba?
Yeah.
Halimbawa, iba yung klima doon eh, di ba?
Iba yung weather.
O weather, gano'n, masyadong malamig.
Malamig, malamig.
O, paano yun?
Usually, nag-acclimatize muna kami na. So, we go ahead mga 5 days or about.
Sumasama ka ba?
Yes.
Oh, oo. Ano nga ba yung ano ba yung advocacy na sinusulong ng ano? Pinoy Global Runner.
Global runner.
Ano yan?
Yeah.
Yung, yeah.
Ha, okay. Oo. Yung una, yung takbo ko alay sa Pilipino, especially sa OFWs, no?
Sa mga OFWs.
Sila yung inspiration ko para tuloy-tuloy na takbuhin ang buong mundo para makilala sila, ma-meet sila along the way. At sa kanila ako nagpapasalamat sa mga pagtulong nila sa ating bansa.
Pero hindi lang po sa mga OFWs, ano, pati sa mga street children, yung inyong advokasya ay para rin po para sa kanila.
Yes. Oo. Kinakausap ko sila na isang malaking tulong rin na
Ito pa.
yung pagkalinga sa ating street children.
Aba, tinitingnan ko, Maris, meron silang ano dito, oh, flyer ba?
Napaka...
Ito ba yung tatakbuhin niyo po?
Russia to Hungary. <laughs> Ito? Mga nakaschedule to?
<laughs> Yeah.
Pero
Tama ka dito, June?
Yes.
yung sa ano, Middle East, kailan po kayo, ngayon na kayo aalis, di ba?
Yes,
Ngayong araw? Ah, bukas pa.
bukas yung alis, oo.
Okay. Tapos kailan kayo nakatakda na magsimulang tumakbo?
Mag-start yung run sa Bahrain sa April 15. And then magtatapos ako sa Dubai sa May 17.
Oh.
Oh, May 17. Yeah,
April to
Yes.
right.
May, 1 month.
Yeah, April to May. Yeah, 1 month.
Grabe.
Paano niyo pinipili kung anong bansa yung tatakbuhan?
Originally, marami kaming schedule talaga. And then, as we go, binabago namin yung schedule depende dun sa request or yung kung saan mas maraming Filipino communities, yun yung pinaprioritize namin.
Oo nga. Ah, yung marami. Ikaw, June, paano ikaw?
Yeah.
<laughs> Ano ka sumasabay?
Yeah. Actually, siya tumatakbo kami, nakasunod kami sa sasakyan. So habang
Ah, nakasabay kayo.
Oo, yun yung sinasabi ko,
tumatakbo siya, kami sumusunod.
Hindi kayo tumatakbo.
nasa sasakyan kayo.
Na-try niyo na ba na tumatakbo siya, sinabay niyo ng takbo niya? Hindi.
Hindi.
Tatagal ba tayo ron?
Hindi namin
Hindi kaya?
<laughs>
Hindi kaya?
kaya eh.
Paano ba ang pace ni
Hindi kaya.
Ni Mr.
sir?
Yeah.
Okay.
Cesar.
Day in, day out ang ginagawa ni Cesar. Ano, if kung kasama niyo lang talaga siya sa karsada, makikita niya tumakbo yan na 42 to 50 <laughs> kilometers a day yan.
Malabo akong sumama.
So, sunrise to sundown siya tumakbo.
Ang takbo.
Paano yung
Rain or
Ang takbo niya.
kain niyo
shine yan.
Rain or shine.
po? Titigil kayo somewhere to eat o you don't eat?
Hindi.
Ha?
Hindi. Yeah, konti-konti lang kumain during the day.
Yung mga parang mga bars lang, mga ganon.
Yes, the
Yung
Ano yung mga
bars,
mga talagang ginagamit.
energy bar?
Oh, yung mga
oo, energy
Oo, mga energy bar.
ginagamit kapag
Power bars.
bars, saka chocolate
magmamarathon ka eh.
Power bars, ganyan.
bars, yeah.
Kaya lang si sir, hindi...
Siyempre, pwede banggitin ng brand.
Oo.
<laughs>
Kaso sa kanya, hindi lang marathon, hindi lang 42K. So, ultramarathon, mga 50 or more miles.
Oo, yeah. Right, yeah.
Grabe naman.
So every day yon, ano? Every day.
Eh ako nga, 5K, 5K lang muna.
Oo. Ano nga masasabi niyo ngayon sa yung marathon ngayon, ano masasabi niyo?
<laughs> Hanggang mga 10K lang muna. Oh.
Compared ngayon, noon at ngayon, yung mga marathon.
Mas marami talagang marathons ngayon compared nung previous running boom natin, ano? Ang dami talaga.
Mm-mm.
Natutuwa ako na everyone seems to be into running, as a fitness, no, fitness.
Into running, oh. Oo.
So,
Paano niyo po pinaghahandaan yung pagtakbo niyo? Halimbawa kasi dito nakita ko meron China eh, di ba? China to
yeah.
Korea.
Japan to China, tapos ayan, may Korea kayo. Eh di ba malalamig nga doon? So talagang may mga, ay sabi mo, nag-a-adjust din yung katawan ninyo, di ba?
Yes, oo, nag-a-adjust siya. Yung term kasi na global run, no, ibig sabihin nito, he has to finish a 42,000 kilometer run. So compared po dun sa ibang global runner, siya naman, hindi siya around the globe. Pero yung distance, if you total it, it will be more than 42,000.
Ah, okay. So hindi kailangan parang umiikot ka talaga sa buong mundo.
Hindi.
Basta yung distansya, makumpleto mo.
Oho, tsaka, yes. Tsaka maganda po dyan, he makes it sure that he meets with yung mga Filipino communities.
Mm-mm.
Kung saan po may Filipino, doon kami tumatakbo para masabi niya yung message of thanks niya sa mga Filipino.
Mm. Sa mga OFWs talaga.
Yes.
Eh, Gati, ikaw naman, ikwento mo naman sa amin yung ano, yung mga Different challenges from different nations na pinupuntahan ninyo?
Yun, syempre.
Halimbawa, sa Europe, gaano ba kaiba pag nasa Amerika ka naman, sa Australia, di ba? Meron pang US to Canada. Sige nga, kwento mo nga yun.
Unang-una, bilang handler, no, ako nagmamaneho ng support vehicle, no.
Oo.
Doon kasi kabila eh, no.
Sarap ito, nakasakay.
Left, right-hand drive sila eh. So syempre, ako sanay ako dito, naka left yung ano, mahirap sa umpisa, pero pag nagtagal naman, let's say 3 days, sanay na ako, ano.
Ah.
Pangalawa, siguro sa climate, kasi paiba-iba rin yung takbo ng panahon eh. Minsan umuulan, pero nagsasabay minsan yung lamig tsaka ulan. So, eh yung father ko, rain or shine yan eh.
Ang hirap nun, ano?
Kahit anong weather, tatakbuhin niya hanggat matapos niya yung takbo niya.
Talagang kahit inuulan na kayo?
Oo.
Hindi kayo sisilong muna?
Rain or storm.
Hindi muna kayo sisilong dun sa support
No?
Baka walang masilungan eh.
vehicle?
Mahirap yung momentum, mawala mo.
Hindi, kasi di ba may support vehicle naman eh.
Yeah.
Hindi kayo sisilong muna doon?
Ganito ba yan? Ganyan, ganyan, pag tumatakbo?
Yes,
Mahirap yung
Ah, ganito pala yung forma niya.
ayan po sa Sweden po yan.
Sa Sweden to. So kayo itong nandito?
Oo.
Kami yung nandito, kami kumukuha yan.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Meron kayong sasakyan, tapos siya, si Mang Cesar ay takbo ng takbo.
<laughs>
Was there ever a point, sir, na medyo parang ayaw nyo na ituloy dahil sobrang hirap na talaga?
Talagang napakahirap yung takbo araw-araw, pero walang point na sabi ko, ayoko na, no?
Hindi pa dumating po?
Hindi dumating like Forrest Gump, ano, sabi ayaw na niya.
Oo nga, oo.
<laughs> Pero ako talagang love ko ang running.
Mas matindi kayo kay Forrest Gump.
Ano sinabi ni Tom Hanks sa inyo, di ba?
<laughs>
Nangyari ba na na-injure kayo? Nagkaroon kayo ng injury or nagkaroon kayo ng sakit na...
Yeah. Wala, I learned to really take care of yung paa ko, yung tuhod, yung legs ma. Pagka may konting ano na, muscle pain, I have to manage, ano. Although the whole day, masakit na rin yung katawan ko, yung legs and yung paa ko.
<laughs> Oo nga.
I have to walk. Yun yung recovery, no? Para hindi
Oo, kasi kapag masyadong natatagtag yan, di ba? Masama rin yan dun sa mga joints sa tuhod. Paano po ba?
pagka pinwersa mo,
May regular check-up kayo prior to your run?
regular check-up,
Hindi.
hindi naman. Executive check-up ako once in a while.
Once in a
Once a
<laughs>
while.
year.
Once in a
Hindi once a year.
Kailangan niyo once a year, di ba?
no,
Hindi rin?
<laughs> Once in a while, kailan?
baka hindi na ako tumakbo pag nalaman ko yung depresya ko.
Ah,
<laughs>
Ah, ganun po ba?
<laughs> ganon. So, hindi nyo ginagawang regular, di ba? Yung ganon, usually once a year.
Hindi. Hindi.
Hindi, ayaw. Pero,
Talagang I just feel my body, no, na kaya to. Gano'n, ano. Kaya
Ilan taon na po kayo, if you don't mind me asking?
57 na.
Wow, tapos
Kaya pag natapos ko to, mga 62 na ako, 63.
Si ano na, si Gati na, si
<laughs>
kailan,
Gati.
Sige, sige.
mga 62 nyo balak mag-retire?
Tanda ko yan.
O hindi pa rin?
Sabi ko nga,
Maraming mga tumatakbo hanggang mga 80 plus, di ba? May mga...
I'll continue to run until I expire siguro. <laughs> Gano'n, oo.
Oh? Ay, mukhang hindi po. Sa lakas ng katawan niyo pa, di ba?
100 plus kayo aabutin yan.
Dami niyo pang tatakbuhin.
<laughs>
<laughs>
Marami pa po.
Ilan pa ba yung tatakbuhin ni Sir Cesar?
Actually, marami pang country. There's about 32 countries pa po ang tatakbo, ang nakatakda.
Ang nakatakda.
At nakakatawa po sa takbo niya, nung tumakbo po siya sa US noon, ano, literally po from East Coast to West Coast.
Di kaya, sarap. <chuckles>
Oo nga eh.
So non-stop po yun, Mondays to Sundays, walang
Hindi ba
Ilang
tigil.
masyado lang kasi kayong ano, matipid?
kilometro yun?
Ayaw niyo sumakay ng eroplano. <laughs>
<laughs> Oo nga eh. Talaga.
Takbo ng takbo. Mula ano, New York to Los Angeles, di ba?
New York po to California, Los Angeles po siya.
California, ganon.
Tsaka nakakatuwa po dyan, ano, kasi yung iba, may mga na global runner na kung saan, medyo dinadaya nila, sumasakay sila sa train, ano?
Oo nga, oo nga.
Pero, yeah, gano'n. Ano? Pero si Cesar, kahit tatlo lang ho kami sa karsada niyan, hinahayaan ho namin tumakbo yan.
Siya hindi. Oo.
Dire-diretso po yan, sunrise to sundown. So,
Grabe.
So, hindi kayo sumasakay ng bus, pagod na ako. Doon, hindi, walang ganon.
Ah, mahirap pagka parang oo, parang oo, I think yun yung
<laughs> Niloloko mo rin yung sarili mo, no? Mm.
Kulang yung achievement or yung fulfillment na nararamdaman nyo.
oo.
Pero balikan lang natin ng bahagya yung pinakauna niyong ultramarathon, no? Yung from Zamboanga to Baguio.
Oo.
Paano nyo ba pinaghandaan yung pinakaunang inyong ultramarathon?
Yung time na yun, talagang focus ako sa training for the Olympics eh. Yung mag-qualify ako sa national team.
Mm.
So talagang train na train ako noon. And then sabi ko, dahil nagkaroon ako ng injury yung previous year, gusto kong gawing training yung Trans-Pilipinas. So yun yung unique training ko noon. Doon ako na in love talaga sa ultra running. So I did yung run ko from what's this, 50 kilometers to 70 kilometers a day. Kaya nag-average ako ng mga 64 kilometers.
Mhm.
So, tough talaga yon.
Mm.
Pero anong kinakain ninyo? Maliban doon sa kanina sinabi niyo, na-curious lang kasi ako, di ba?
Parang ano ah.
Kasi it takes
Yeah.
Parang hindi ka ba...
a month, di ba, para kayo ay matapos doon sa inyong tinatakbo.
Ah.
At syempre, hindi naman siguro magsusurvive lang doon sa mga energy bars or yung mga fluids na iniinom ninyo or yung mga water.
No? Ah.
Paano, kailan kayo kumakain ng matinding kanin, ganyan?
Yeah.
<laughs>
Pagkatapos ko ng takbo sa afternoon, rest lang ako ng konti and then tuloy-tuloy na yung kain ko. Kaya malaki tiyan ko eh.
Pero after a month, tsaka kayo kakain.
<laughs> No,
Hindi, I mean, after nung run pa rin.
after nung run, so every day malakas din ako kumain, end of the day.
Carbo loading yan eh.
Oh, kailangan talaga yung carb loading eh.
So, kailan to?
<laughs>
Kailan po Yung, ano,
Stage
Masasaksihan ulit.
masasaksihan niya.
Oo.
7, okay. Ito po,
Anong tawag yan? Stage ano?
Ah, sige, pakita natin.
this is the stage 7 po, no, ng Global Run.
Stage 7. Ito,
Pang 16 stages in all po yung tatakbuhin ni Cesar. At ito run for 5 years. Ito po ay magsisimula, actually bukas ang departure po namin. Ano?
going to
Going to Bahrain. It's going to be 6 na bansa po ang tatakbuhin niya.
Bahrain. Ah, anong mga bansa? Bahrain.
Magsisimula po sa Bahrain yan, tapos Qatar, Kuwait, Middle East po yan.
Middle East.
Kung papayagan po kami Saudi, Saudi, then Oman, mag-e-end po kami sa UAE.
Ah, pero pag bumabalik kayo, nag-aeroplano na kayo.
Opo, sana. <laughs>
<laughs>
<laughs> Gusto ko lang para lang malinaw sa
Yeah.
Oo.
aeroplano na. And then after nyan, may yung mga nakasunod niyo pang plan, mga plano.
Opo. Ayan, ang maganda po nito, na after po nito, tatakbo naman siya from Alaska, Canada, all the way po ito sa US.
Oo, Gati.
Ito po mahaba, it's about 3,000 kilometers. At excited na rin po kami ma-meet yung mga Filipino communities doon sa lugar na yun.
Naku, eh, hindi na natin pwedeng patagalin si Mr.
I'm sure excited din silang lahat ma-meet kayo.
Cesar Guarin dahil malayo pa yung tatakbuhin niya.
Oo.
May pupuntahan pa siya dito.
Oo.
Oh.
Sa kabilang studio.
<laughs>
Maraming maraming salamat. First Pinoy Global Runner Cesar Guarin. Saludo po kami sa inyo.
<laughs> Thank you. Yeah.
It's really a pleasure and honor to meet you in person.
<laughs> Thank
<laughs>
At syempre kay Gati, thank you.
Yeah.
Ah. So, ayaw mo talagang sumunod? Yeah. Pag-aral.
Susunod na lang siya using the support vehicle.
Tignan natin. <laughs> Yeah.
At kay June Malikse, ayan.
Salamat. Salamat din po sa GMA, ano, for
Thank you so much. Thank you.
Sa
Thank you.
supporting us.
pakikipagkapihan, medyo yung kape lumamig kasi galing ho ng Bahrain yun eh. Sa amin ngayong umaga. <laughs> Thank you very much po.